Baka barakuda. Sabi ko na nga ba, ito yung tumira yata kanina. Mm, fish on. Yan na nga, fish on na. <laughs> Simpuhan lang talaga, master. Yari kang balo ka. Mm. Hey. Ito na tayo sa tabi. Tabing gasangan, master. Magpipising tayo. Ayan o, dyan tayo magpipising sa unahan na yan. Uh, tumabi tayo at malakas nga, masama ang panahon. Tambay tayo dito. Andito tayo sa Barangay Mabini, Burdeos, Quezon. Polillo Island to, master. Pupunta tayo doon sa dulo na yon ng bundok. Maglalakad muna tayo. Doon tayo magsiset up. So medyo malayo. Galing tayo doon sa bangka. Tumabi tayo sa gasangan. Kaya master, may dala tayong balsa. Dito tayo sumakay pababa. So habang naglalakad tayo, magsiset up tayo, master. Ito yung ating gamit, oh. Ito ating set up, master. Itong reel natin, master, uh, Sharky three ng KastKing. Galing sa KastKing, master. Uh, two thousand series. Itong ating rod ay uh, Uluwa Light. Yan, galing sa Good Cuts Fishing Body Manila. Light setup ang gamit natin. Itong mga lure na dala ko, master, ano lang to, replica. Mga eight grams. So ito muna ang uunahin natin gamitin, yung blue sardines. Ayan, let's go, master. Samahan nyo ako. Dito na tayo sa spot, master. Try na tayo maghagis dito. Ayan. Papunta tayo dun sa may una-unahan, sa may naalo na yun. Iwan muna natin dyan, master, yung balsa. Dito tayo mag-fishing. Diyan o. Try natin dito. Maalon. Medyo malalaki ang alon. Gawa ng masama nga ang panahon. So, time check natin, master. Uh, eight thirty-six na. Shore casting tayo, master. Sana ay mag-enjoy ka sa panonood. So, bago yun, master, baka hindi ka pa nakasubscribe sa channel na to. At bago ka pa lang, pakiclick naman yung subscribe button dyan sa ibaba para lagi kang updated sa aking mga bagong i-upload. So, try na natin maghagis dito. Medyo malalim na dito. Habagat ang hangin, master. Maalon talaga, master. Hagis tayo. Ayun, lalaki alon sa unahan. Low tide na, master. Pahibas siya, pa low tide.
Wala, di pa tayo ng konti. Abante tayo. Fish on ako, master. Ayan na, sinabit na ng sigar. <laughs> Fish on, master. Naghagis-hagis ako habang naglalakad. Kadali tayong sigaras. Ayan, master, oh. Lalaki kasi ng alon, master, kaya hindi ako nagbubukas ng cam. Sabi ko baka hindi makadali, oh. Malaki na to. Okay na to, master. <laughs> Pang-ulam natin doon sa bangka. Ingat-ingat lang, master. Talagang madulas to, baka mabiwas tayo. Baka pumalag. Delikado to eh. Na. Hmm, yun, master, nadali na natin. Strike ah. Walang umi-strike, master. Hmm, strike yun, fish on. Fish on, master. Ano kaya to? Ayan, master. Uy, lalaban pa. Sigaras. Sigar na naman, master. <laughs> Yari siya. Yan. Hawakan natin. Hawakan natin, master. Pangalawa, puro sigar. Ah. Yun. two zero, master. <laughs> Dalawa na, master. Hagis na ulit tayo. Hmm, fish on. Fish on, master. Ano kaya to? Hindi nalaban maigi ah. Fish on. Uy, siniksik pa nga. Tanggal, master. Ang lakas na. Lumalaban na. Ay, sigaras. Nabalagbagan. Ayan, master. Ang laki sigar. Puro sigar, master, ang nahuhuli natin. Ito. <laughs> Ang laki. Dito tayo sa tabi. Malaki alon dyan. Laki aba. Kaya pala sumasama siya nung una. Ayan o. Siya malapit na. Sinabit pa niya, master eh.
Tatlong sigar ang nadadali pa lang natin. Ayos na rin yan, master. Oh, yun na lang. Hindi pa natin natanggal yung lure. Nalaglag na kaagad. Kaya master yung huli natin, oh. Tatlo. <laughs> Ayos. Hagis na ulit tayo. Pangit ng batuhan, master. Pantay, walang magandang corals. Kaya puro sigar yata ang nasibad. Wala. Baka daw sa una-unahan. Baka may mapahagagisan tayo na maganda-ganda dyan. Abanti tayo ng konti. Wala man lang emperor fish. Hmm. Eh, strike. Hmm. Eh, maliliit yata. Hmm. Ay, patay. Lagot, master. Kaya yun. Barakuda yata. Lagot, master, yung ating ano, lure. Hmm. Palit lang ah. Lagay lang tayo ng lure dito sa tabi. Palit natin tong kulay green, master. Ito. Nadali tayo ng isang lure dun ah. Donate. Nakakatatlong sigar pa lang eh. Bago din yung lure na to, master. Hagis na tayo, master. Kaya yung kumain sa ating lure na to dito kanina. Tat hmm, fish on. Ay, sayang. Strike lang. Di tinamaan. Mm, strike. Yun, fish on. Fish on, master. Ayan, nalaban pa. Kaya to, lakas ah. Malambot lang yata yung drag ko. Ayun, namumuti. Namumuti, master. Ano kaya to? Baka barakuda. Sabi ko na nga ba, ito yung tumira yata kanina. Barakuda, master. Dalhin natin sa tabi. Maganda ang tama niya, master. Yan. <laughs> Uy. Ang laki, master, oh. Ito yung tumira ng ating lure kanina. Buti maganda ang hook niya. Maganda ang sabit niya ngayon. Sana huwag malaglag. <laughs> Maganda ang sabit niya, master. Kaya hindi nadali yung ating line. Baliin natin, master, yung kanyang liig para mamatay. Hmm. Wala tayong ano dito eh. Baka makagat pa tayo sa hita.
Tayo na ba? Hirap ng ating tuhugan ah. Pag dito natin to, mauubos yung ating ano, pantuhog, makakagat niya. Yun. Yun oh, natatamaan agad. May pantanggal naman tayo ng hook para sigurado. Yun. Oh, apat na huli natin. Yun, hagis ulit tayo. Ito pa rin tayo sa nahulihan natin ng barakuda. Hmm, fish on. Dali na naman. Kaya to. Ay, sigaras, master. Sigar pala, master. Ayan oh. Yan na naman yung alon. Hmm, fish on. Ay! Fish on, master. Unhook. Sayang. Magaan lang sana siya. Baka sigaras na naman yun. Bago. zero point three two millimeter, master, yung aking leader line. Pero ano yan, fluorocarbon. Kaya medyo matibay siya. Kulay puti. Yung braided line nga pala natin, master, at ten pounds. Hindi ko nasabi kanina pag ate, pag set up. Medyo mabigat yung aking rod ah. Light setup to, master, gamit ko. Dito na muna tayo maghagis-hagis at walang alon dito maigi. Kaya lang parang wala na eh. Nakadalawang strike na tayo tsaka isang hook up na ano, barakuda. Wala na, lipat tayo dun banda sa unahan, master. Chichimpuhan na lang natin yung alon. Fish on ako, masters. <laughs> Fish on. Naghagis ako sa may malalaking alon. Ay, nagsabit. Ayun, nalangoy. Ay, checkered yata. <laughs> Naghagis ako. Hindi ko lang nabuksan yung camera, master. Ayan o. Checkered snapper ang nadali. Hindi ko binuksan yung camera. Sabi ko baka sabi ko baka mata ano eh. Wala namang sumibad at malalaki nga yung alon. Ito nadali ko, master oh. Checkered snapper. Naandun siya sa alunan. Lalaking alon dyan, master, sa unahan. Ayun oh. Diyan ako naghagis. Kala ko walang i-strike.
Hmm, fish on. Fish on. Fish on na naman tayo, master. Maliit lang yata. Ay, grouper. Hindi. Good fish, master. <laughs> Ayan o. Good fish ang dali natin. Yan. Goat fish, master. Dali. Ayan, goat fish na dali natin. Dito tayo sa walang alon. Ayos, master. Ang ating huli. <laughs> Yan ang huli natin, master, oh. Saglit lang tayo. Dito tayo pipesto, master. Sa may bato. Sa ibabaw. Malalaki pa rin ang... Yan, para hindi tayo maalunan. Hmm. Linaw, oh. Agis. May namimiwas din dito sa una-unahan ko, master, ah. Yun, lumabo na nga. Gawa ng alon. Hintayin natin luminaw. Oh. Namumuti yun tabing gasangan, master, oh. Malakas na talaga yan ngayon. Lalo na dyan sa laot sa Pacific. So, hagis na lang tayo dyan sa una-unahan dyan. Ayun, oh, may nagpi-fishing din dyan. Dyan na lang tayo, tapos babalik na tayo. Makapaghagis na tayo. Hmm, fish on. Yan na nga, fish on na. <laughs> Simpuhan lang talaga, master. Kaya to. Yun, checkered snapper na maliit. <laughs> Ulam na rin to, master. Yan. <laughs> Checkered snapper. Kunin na natin to, master. Pang-ulam natin sa bangka. Maliit. Kunin na natin, master. Hmm, fish on. Fish on. Layo, master. Ando sa alon. <laughs> Fish on tayo. Sa may alon. Ayun na. Bu, inaluna na. <laughs> Sinaluna na, master. Sinalu, sina, sinakluban. Ayan, oh. Ayan na, master. <laughs> Kaya to. Nasa alunan talaga sila. Ay, barakuda, master. Barakuda, nalaban. Hilahin natin sa tabi. Ayan na. Ayan, master. Hilahin natin patabi. <laughs> Ang laki.
<laughs> Hinila ko sa tabi, baka madali yung ating lure. Pangalawang barakuda natin. Hmm. Laki oh. Oh. Lakas pa. Hindi na maka. Baliin natin yung ulo niya para mamatay. Hmm, fish on. Ay, sayang. Maliit. Nag-strike. Ni-strike niya. Sala ah. May papatabing bangka, master oh. Yan, sa unahan. Ngayon lang tumabi yung utol ko ah. Yan kasama yung utol ko, si Joey. Shout out sa'yo, tol. Kayo na lang nahuhuling tumabi ngayon ah. Kahapon pa kami. Ngayon lang sila tumabi. Malakas na maigi yan ngayon. forty pataas na ang bugso. May weather naman na ngayon. Kaya lang ngayon lang talaga sila tumabi. Abante tayo ng konti dito, master, sa una-unahan. Diyan oh, may nagpi-fishing na bata din. Hindi ko alam kung bata to o matanda na to. Ito na lang tayo. Last nating spot. So, uwi na tayo. Medyo tanghali na rin. Makulimlim lang ang panahon kaya ang sarap mag-fishing ngayon, master. So, dito lang tayo abante ng konti. Ang lalaki ng alon, may naninisid pa dun sa una-unahan, master. Oh. Bagay, kalmado dyan sa una-unahan, sa tabi lang may alon. Isang hagis pa, ayaw oh. Hmm, fish on. Ay! Fish on sana, master. Unhook. Strike. Hindi na hook set. Hmm, fish on. Yan. Ay! Uh, dalawang sunod, master, strike. Hindi na tamaan, maigi. Kaya yun. Kaya yun, master.
Hmm. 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 Ay, balo, mm, fish on. Balo, yari kang balo ka. Mm. Ay, unhook. Ayun, hinabol uli yata. Ayun na master, tatalo na. Ano kaya yun? Uh, ano kaya to? Pinasok na sa butas. Hello. <laughs> Ang laking ras master. Ang laking ras oh. Ayan oh. Balo ang unang tumira. Nung binitawan nung, nung nabitawan master ng ano, ng balo, biglang bumigat. Ito pala ang sumibad. Ras. Ang unang kumagat master, balo. Naka-unhook siya. Yung pagka-unhook niya master, itong pagbagsak ng ano, pagbagsak ng lure ko uli, kala ko tuloy-tuloy lang siya. Yung pala, ito na. Ang dulas talaga hawakan to master. Oh, malaki na rin. Hmm. Four finger ang lapad niya. Sukin natin to. Dulas nitong hawakan master, kaya kailangan talaga mag-iingat dito eh. Kaya dapat meron ka ng guantes. Yan master yung huli natin oh. Yan, huli natin. Iwan muna natin yan dyan master sa tubig. Masyado na rin mabigat dito sa aking bag eh. Diyan na muna natin siya. Hagis na ulit tayo dito. Eh, dyan na naman yung balo. Nasugod. Salasa. Ulit talaga nitong salasa na to ah. Habol ang habol. Dito na tayo kay Manong. Malapit na tayo dito. So last spot na natin master. Uwi na tayo. Hagis lang tayo dito. Hagis-hagis lang si Manong. Ang pain niya yata ay bulate. Na master, uwi na tayo. Uwi na rin si tatay. Nag-fishing siya. Dito yung huli natin. Marami kayong huli tay. Ba, dami huli ah. <laughs> Mayroon. Anong pamain nyo? Ilang piraso huli nyo?
So, babalik.
Hmm, dalawa.
Ay, ito, marami na.
Ay, ito yung huli ko sa tabi. Ayun, iniwan ko. Ito mo, tay. Mm. <laughs> Yan ni tatay yung ating huli master. Yan. Pauwi na ako, tanghali na.
Yan po, andyan yung bangka na laot kami sa Pacific. So malakas po, tumabi kami. Eh, naglibang. Para pang ulam sa bangka. Bibigay ko na lang po sa inyo yung iba. At marami naman ito. Yan, bibigay natin kay tatay yung iba. Itong ibang huli natin. Ito yung huli natin, master, lahat. Yan. Tay, ito na lang inyo, tay. Bigay ko na to sa inyo. Tsaka ito. Yan. Iti sisigang ko na lang ito.
Ay, dito ko matataas sa tabi ah.
Oo, ito na lang sa akin, ilang piraso. Yan, master, si tatay. Kakaunti pa pala yung huli. Binigay natin yung apat na piraso. Ito na lang yung sa atin, pang ulam sa bangka. Tayo! Nandito pa si tatay, naabutan natin. Bali, pangalawang bigay ko na ulit to sa kanya. Yung isa, tatlo sana, na-unhook, natanggal yung isa. Dagdag mo na to dyan. Para, eh, buksan sa yung lagayan nyo, madulas, baka makatalon. Bali, anim na ang binigay natin sa kanya, kay tatay. Naglal Naglalakad na tayo pa uwi. Nagpi-fishing pa naman tayo, master.
Yun, master. So, hanggang dito na lang tong ating video. Maraming salamat sa iyong panonood. Maraming salamat sa iyong suporta sa aking channel. Kung bago ka pa lang dito sa aking channel, master, baka hindi ka pa nakasubscribe. So, click mo na yung subscribe button dyan sa ibaba at papindot na rin ang bell para lagi kang updated sa ating mga bagong upload na video. So, yun. Maraming salamat sa iyong panonood. Hanggang sa muli. Fish on!